Na tayo dito, sabi niya maraming salamat at hindi na raw tayo maghanap ng gulo sa government <laughs> nila. So, salamat daw. If ever daw, ano pa yun sabi niya? Ikaw naman. Ulawon?
Aha. Sir, ang sinabi sa amin, sir, na hindi daw hindi naman kami pa paalisin talaga na or hindi na kami mag, makapunta dito, i-relocate lang kami.
Hmm.
Doon doon sir, doon sa may Gano'n na, sir.
So, dalawa na ang Duterte Park.
<laughs>
<laughs>
Ah, sir, ah, okay lang magtatanong kami tungkol sa statement na binigay po niyo nakarang araw. Then, ah, yung bantang paglusob sa bahay ni P R R D at sa pamamahay po ninyo.
Lusubin na nila. Kanila na kung gusto nila. Wala, nag nagdoktor lang ata yung mga pulis na yan. Sige, palusob nyo. Wala namang problema. Basta nasa batas sila, okay lang.
Sir, what's your reaction with the statement of Attorney Torreon? Sabi nila may tanim kaso daw na
Ayan na, lumabas na, di ba? Oo, lumabas na. So, kung hindi ka matalo sa ayuda, matalo ka sa kasuhan, taka.
Okay.
Eh, that's the new politics of the Philippines right now. Dirty politics.
Okay.
Sanay na tayo dyan.
Sir, also the Filipino people wants to know, alam naman natin, sir, na si Attorney Kaufman, sinasabi niya na the former president is in good spirits at at, at saka masaya siya.
Yes, totoo naman. Oo.
But uh, how is he?
Sila, nagkwentuhan sila matagal. Oo, nagmamasahe ako eh.
Okay. Sir, how is he, ma'am? How is he? How's your uh, opa, lolo?
Lolo.
Uh, actually physically?
He's okay. He's okay. He's actually like really healthy.
Mm-hmm.
Um, whenever we talk about you guys being here, he's really, really happy to know about it. And he also wants to express his thanks to everyone here right now. Yeah, mao ra to.
Kaya mag-English, no?
Thank you. Thank you. <laughs> Sir, may reaction ba si uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa applic ah, sa pag-file ng defense about uh, jurisdictional challenge?
P H D man ko. Ah, dili na muna pwede istoryahan sa sulod.
Ba, ah, okay, okay, sorry.
Oh, kay nay naga-monitor sa amo ang meeting, so ginagi-inform na mi daan ay isa diya gabantay nga dili pwede istoryahan ng within kanang sa kaso niya.
I see. Okay.
Oo.
Unsa reaction ni dating Pangulo, sir, sa fierceness ni V P Inday ngayon, sir, during his campaign? Ay, her campaign.
Mukatawa lang man.
Katawa na siya.
Oh, every time akong i-mention na mangitag-away si Inday, igo ra siya mukatawa.
Okay.
Oh. So ako lang pud siya punta unsay message niya kay Mayor Baste, unsay message niya sa iyang mga apo nga nidagan pagka congressman o councilor.
Mm-hmm. Okay.
So nasa yung mga message pero di na ko isulti na diri.
Yes, sir.
Okay, sir.
<laughs> Sorry lang.
Uh, no problem, sir.
Oh.
Ah,
Sir, okay. Ah,
Ah, ingon po siya na kaning nahitabo sa iya ha, It is for the Filipino people and his country, walang personalan. Trabaho lang daw.
Sir, ah, may reaction ba si ah, Tatay Digong sa statement na sina- sinasabi nila na the next person daw to be jailed sa I C C si V P Inday?
Okay raman gani kami tanan na lang para diha nami tanan pamilya. Libre security, libre kaon, libre man tanan, okay ra.
Okay kayo.
Diha lang mi tanan, pero akong mama murag di mosugot.
Ah, okay.
Ako okay ra.
Okay, sir. How, how about, sir, yung ah, sinasabi nila na ni V P before na every time they have a meeting, sinasabi ni former president na kailan niyo ba ako pa makalabas dito? Is it the same?
Ah, kana ang makatubag ang korte ra gyud. Dili ko maka, di ko katubagan.
But is he not uh, saying the same, sir? Pag,
Ah, muta na siya, unsa na may kaso ana, moigor ko sulti di pwede istoryahan.
ah, okay.
Kay it's between him and the lawyers.
Okay.
Wala ko'y labot.
How are you feeling now, sir? Okay na ba ka?
Ako?
Gwapo gyapon.
Gutom na.
<laughs> Okay.
Wala pa may kaon.
Okay.
<laughs> Oh.
Ay, Kong, additional kasi sa survey karon sa Davao, ah, almost dili
Pildi na ko kay gikasuhan naman. Oh.
Ah,
ninety percent ang imuhang ah, rating, tapos ang kalaban four percent lang.
Adi kay gikasuhan naman mo pantay na na fifty fifty na na.
ah, okay, sir.
Believe sad ko. Tulo ka bulan nga investigasyon.
Sir, personally, sir, as the son of the former president and uh, congressman, are you positive and confident na makauwi talaga si tatay sa Pilipinas?
Mao nay ginaampo nato sa Ginoo.
Yes.
No? Kay kung asa ka gipanganak didto mo gyud gusto mamatay, di ba?
Indeed, yeah.
Oh, so mao na among ginaampo sa Ginoo nga unta, unta makauli.
Sir, do you have a reaction na nag-file na daw ng case uh, si Senator Imee Marcos in, as a result of the Senate inquiry?
No comment.
Okay, thank you, sir. Uh, may iba ka pang question?
Additional, sir, mensahe sa taong bayan as congressman sa Davao City.
Ah, sa akong mga kaigsuonan Dabawenyo, ah, karon nakakita na pod mog video, dugay-dugay na na nahitabo. Ah, sige lang. Inyuha gyapong desisyon kung kinsa inyong botohon sa inyong pagka-congressman sa unang distrito. Di ko magbuot unya giingnan pud ko sa abogado kay hantod karon ila pang i-authenticate kung asa gikan ang video. So kay murag nauna man og file ana sa ambot og C I D G ba. Nauna og file sa C I D G ang testimony, ang affidavit sa so- social media usa sa piskal. So di ko kara himo og statement ana kay wala pa mi kadawat og dokumento nga gipailan kog kaso. Daghang salamat sa kanunay ninyong suporta sa akoa ug sa akong pamilya ug sa iya.
Sir. Sir. <laughs> Sir, one last question, sir.
Hmm.
Maybe it is true na you are the youngest among the siblings kasi sa video karon, sir, murag wa man gyud ka na tiguang.
Tinuod. Ah, pabuyagan na kita na.
Ah. <laughs> Ah, sir, ah, one last thing, ah, mag-picture na to mga kababayan.
No problem.
O naon sa nato mga same ah.